Grabe yung Shen, grabe, nakaka-bad trip, boy. Sobrang annoying, parang baliw.
Putik.
Mag-heavenly ba ako? Heavenly kaya ako? Uy, pwede, heavenly.
Ghostly story. Ghostly.
Putek, heavenly na ako, boy.
Heavenly ka na.
Tsara ka lang.
Story.
<laughs> Duelist tayo. Duelist heavenly. Grabe si Angel Bomb, ah. Galit na galit manalo, ah. Puro item agad, ah. Puro item agad, tas level 4.
<chuckles> Oo nga. <laughs> Ako na naglagay na rin ng item, eh.
Yabang mo, ah. Talo pa rin. <laughs>
Wala akong pake, wala akong pake.
Uy, di ko kailangan ng ano, Malphite tsaka ano, Kiana nga lang ako, boy.
Hindi naman sa'yo yun, eh. Ano diyan.
<laughs> Feeler, putik yan. Feeler ka, boy. Oy, tinan mo si Lisang Yok, naka ano siya, oh, naka Shen augment, oh.
Si Sto Anthony. Fortune.
Hindi ka naiinggit, boy.
Ay weh?
Oo.
Inggit ako.
<laughs>
Wow. Para ka na naman bossing.
Talo ko doon sa Radiant Battle, ah. Ay, putik yan mo. Dadating ka pa, boy. Ang ina mo, ang ina mo.
Uy, dumating.
Sumakto pa. Kala niya mananalo na siya, eh.
Siyempre.
Bye-bye, Radiants. Bolivar at tsaka Sungab. Oo, Sungab. Tapos pag nakuha ko ng Irelia, papalitan ko si Tana sa late game. Wow! That's what you all plans.
Ay wala akong pang-send, ngayon ngayon lang.
Okay lang.
Send ko si Kiana, send ko level 1 lang.
Oh, send mo na. Send mo na.
Sold sold?
Kailangan mo leasing. Takting leasing to, di ako tinatantanan. Meron na naman ako.
God.
Send ko na ba ito si Riven? 1 star. Dali.
Sige, sige, okey lang.
Oh, sinend ko na si Riven. Ang hina mo. Kaso Nico ko eh.
Uy.
Oy, grabe naman oh. Abot pa ako, boy. Ang hina mo talaga, men. Oy, Shen pala yung kalaban.
Uy, nanalo, nanalo si Shen.
Zoe ang bibigay ko sa'yo, boy. Pag may nakuha akong Zoe, ang hina mo talaga. Yung Malphite ko, dalawa na lang, oh.
Sige, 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 sige.
Ayaw pa ibigay. May Malphite ba? Walang Malphite.
Ghostly.
Kuha na lang ako armor.
<clears throat>
Wala ding armor. Mana na lang kukunin ko. What's up, Lux? <laughs> Ay, nagawa ko si Echo Hotel. Umeko ka na umeko, boy. Kinuha niya tuloy si Kane. Inagawan niya si Sosha. Naagawan ulit siya ni Angel Bomb. <laughs> Oy, nice one.
Ano ko sa'yo 1 training dummy, 4 cost champion, and 4 gold component anvil, 3 cost champion.
Ano? <laughs>
<laughs> Training dummy, 4 cost champion, component anvil.
Oh. Oh. Component. Putik na yan.
Component 2, component 2. Zoe Riven.
Oo nga.
Tandaan mo lang, Zoe Riven. Joey Rivedu Riven.
Oh, patay agad front ko. Ang sakit. Tug, tug. Tug. Sakit naman. Fated. Ay, nanalo ka. Lakas mo, ah.
Siyempre, ako pa.
Isa na lang.
Dumalas na si Kiana. Ano na, Kiana? Pakitang gilas ka.
Naniwalang salamin sa mukha mo nakabitin.
Anong kailangan mo? Component, anvil, training dummy, tips, gloves. Para pareho na sa'yo.
Tips, ano, component anvil.
Tips, gloves, component, training dummy ang hina mo. Tips, gloves, no?
Component na lang, component, component, component.
Oh, component, ang hina mo, ang hina mo, ang hina mo. <laughs> Ayan o, Malphite to.
Ah.
Tignan mo. <laughs>
You shut the
Mahiwagang salamin, napakahina ni Mario.
Sa mukha mo nakabitin.
Sobrang hina ni Mario.
Ang mukha mo, maiwanan na mukha mo.
<laughs>
Kaya just in the same room.
Bigyan mo ako, Kiana lang, boy.
Ah.
Oh. Kiana lang.
Oh, ito dalawa na Kiana. Mahiwaga sa mukha.
<laughs>
<laughs> Ang babaw ng tawa mo.
Ba, pusang galang mukha mo.
Tawa ka agad, eh.
Yung mukha mo, putek yan.
Ba ano pake. Mag-quit ka na, surrender.
<laughs> Lo, kalaban ko si Angel Bomb.
Kailangan mo kasi kalaban ko yung mga fated. Oo, dinurog mo na.
Malapit ka naman na magkaroon ng pang-send, no? Hindi na ako bibili ng Kiana. May Kiana sa board ko eh. Hindi, bili ko na yun. Pwede na may benta eh.
Bilhin mo na. Oo nga. Ba naman yun. Yun oh, lakas naman.
Ano, kailangan ba ang tulong ko? <clears throat> Yung 3-star Malphite yan eh, oh.
Yes, yes.
Tinan mo yung Malphite.
Walang gamit, lagyan mo ng ano yan, Thieves gloves.
<laughs> Si Kiana mas makunat pa dyan. O, Tips Gloves, pwede, pwede.
Yeah. Thieves gloves yan.
<clears throat> Yung mga one star na hindi main tank o kaya main damager, mga Tips Gloves lang.
Mamaya pagse-send na kita.
<laughs> Pwede na Tips Gloves doon. Uy, sino to?
Ah, eh, exit cost 3. Wow, pwede.
Oy, pusong gala. X equal minus to 3 plus integral calculus.
For this game, ah, this game.
This game, oh.
So buong game na pala, alright.
Buong game. Nayabang mo. Kala mo hindi ko na-gets yun.
Alright.
Ine-explain mo pa sa akin.
Alright, alright.
<clears throat>
Ideal items, oh.
Jewel Gauntlet.
Ideal items. Parang ayoko. Ito na lang. Ayan.
Let's go, baboom. Baboom tayo. Qiyana. Oh, may Qiyana pa ako ulit. Ay, send ko na Qiyana. Ito pala, let's go.
Send mo na! Dalihan mo! Dalihan mo! Loo, naka...
Let's go.
Sino may gamit ng Qiyana ko, boy? Sino may gamit ng putik na yan?
Ayoko tingnan. Ayoko. Bahala ka dyan. Ayoko.
Pusang galang yung putik na.
<laughs> Ah, di ko tiningnan.
<clears throat>
Ah, di ko tiningnan. Patingin nga. Ah, lakas.
Naka-radiant yan, boy. Brink of Dawn.
Ah, ano? Yan nga.
Lala, putik kahit Qiyana lang mag-isa to, kaya talunin lahat yan eh.
Ah, brink na.
Tapos naka-Titans po. <laughs> Super, sobra na ko.
Ah, duelist ka rin pala, oh.
Duelist 4 lang yan. Para lang sa attack speed ni Qiyana. Kailangan ko yung attack speed ni Qiyana. Si Tristana, kailangan ko lagyan ng pang-sander yan eh.
Ah, may natalo ako. Wow.
Uy, loko, sakit ni Shen!
Wow.
Ba't ganun?
Ah,
Kahit Qiyana lang mag-isa to, kaya talunin lahat yan eh. Ba't ganun?
masakit talaga yung tatlong true damage. Tatlong atake ng true damage.
Ah, true damage kasi. Paano yun? Paano mo kontrahin itong pusang gala na to?
Ano pa? Kalaban ko na si ano, kalaban ko na si Shen. Sakit na.
Daya eh.
Boom, boom.
Sobrang daya eh.
One hit.
Ay, hindi, kaya mo yan, boy. Feeling ko kaya mo yan, boy. Ay, hindi na. Nawalan ka ng tank, boy.
Boom. Boom. Sakit.
Ang sakit naman niya, pusang gala.
<laughs>
Ang daya, ang putik yan. Ang kailangan ko na, boy, siguro, ano, Wukong. <laughs> Soraka, Soraka.
So, sorry na lang ako.
Salamin, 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 salamin.
Sumabay ang mga pa. Uy, si Soren kalaban ko. Pero 2 stars si ano.
Ay, papanoorin ko yan.
2 stars si ano, si Syndra. Baka hindi ko kaya ano.
Hindi yan. Hindi yan. Ang pangit ng gamit ni Sindro. Hindi na dapat nakaginso yan eh.
Tagal kasi ng casting ng SS niyan. Aray. Talo ko.
Talo ka, hina mo.
Not my fault. They should have bowed.
Matagal ba casting? May SS ba to? Wala SS to.
Yung
Baliw ka, pataas na ng pataas yung butterfly niya.
5 cost, 2 components, component anvil.
2 components na. Siyempre, tinatanong pa ba yan? Hindi ko wala ng 5 cost. Tapos Wukong pala yun na nakaantabay sa akin doon, no? <laughs> Magkano? Gagawa akong tank item siguro. Ay, hindi na. Wala na. All in na tayo. <laughs> Lahat na, ano, tawag doon. Lahat damage. Si Nico lang tank. Pwede na yan.
Aray, sakit ng ano.
Ay, talo ko dito kay Shen eh. Sobrang sakit to.
Sakit ng si Morgana, sakit.
Silence mo, Soraka! Pusang gala, hindi tumalab yung silence ni Soraka.
Yan na.
Grabe yung Shen, grabe, nakaka-bad trip, boy. Sobrang annoying, parang baliw, pang walang skill. Pangit naman ang augment ni Shen, pang mahina, pang ano, yung pang, hindi, wala kasi yung skill, kaya mag-augment ako Shen eh.
Ito.
Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. Don't cry.
Talunin na talunin si Soren! <laughs> Talunin na talunin si Soren! Para walang bawi ang pusang galang Lee Sang Hyuk na yan.
Wala pa rin yung Zoe ko.
Hindi na umabot! Nice one. Hindi na umabot si masamang Rizu. <laughs> Ay, talo si Soren. Boy, tulos na lang si Soren. <laughs> Kailangan matalo si Soren, boy.
Oo nga, oo nga.
Talo natin si Soren. <laughs> Uy.
Umbra. Akin na to si ano.
Walang damage item ah. So, magpapaunat ako.
Mushroom.
Jak'Sho is the key. Jak'Sho it is? O si ano? Ah, mag-shred na lang ako. Sa'yo na si Jak'Sho. Kaya yan, si Soren na magpapatalo dyan, boy. Ay, kalaban ko si Soren! Takte, kailangan ko talunin to, boy. Boy, the pressure is on me. The pressure is on me. Uy, tayo, masakit na siya, boy. Hindi na kaya, boy. Mukhang mananalo na sila, boy. Panalo sila, boy. Panalo sila, boy. Eh, iba yung sabi ng Qiyana ko.
Oo.
Ang sabi ng Qiyana ko, panalo tayo. Ang sabi ng Qiyana ko, panalo tayo. Ang sabi ng Qiyana ko, panalo tayo. Ang sabi ng Qiyana ko, <laughs> panalo tayo.
Ub, ub, ub. Ub, ub. Tanggal na?
Hindi pa. Natalo din si Lee Sung Hok.
Di pa.
<laughs> Natalo din si Lee Sung Hok.
Oo nga no. Baka second lang tayo.
Okay lang yan. Basta walang bawi sila, sorry. <laughs> Na-stress ako doon sa Qiyana.
Naka, di ko na nabuo yun.
Putik na yan. Okay lang matalo kay masamang Rizo. Malakas tong masamang Rizo, boy. Ay, mukhang kaya ko to. Sana. Ay, hindi. Malakas yung Behemoth niya. Malakas si ano, Udyr. Udyr is so strong! I cannot contain the Udyr-ness.
Uy! Uy, panalo ako sa ano.
San? Kanino?
Kay, ay hindi, hindi pala. Si kalaban ko si ano, si Shen.
Wala, second lang tayo, boy. Malakas yung Rizo tsaka yung...
Sakit ni Shen.
Hindi, talo na rin naman sila eh.
Hindi ko kaya yung Shen.
Wala, talo tayo. Second!
Di pa yan. Tignan mo.
Doo, abot ka ba sa akin?
Panggalit. Eh, dapat tumagal ka.
Wala, hindi na kaya. Sakit.
Ay, putik, oo nga. Hindi ko rin pala kaya. <laughs> Sayang.
Sakit eh.
Okay lang.
Sige, at least walang bawi sila, ano.
Second.
Walang bawi sila. Ano pangalan na?